Alam nyo ba mga kajaming na dito sa bayan ng Macalelon, Quezon ay merong isa sa masasarap na tikoy na mabibilhan at makakainan. So halika at sasamahan ko kayo upang tikman natin ang tikoy dito sa Macalelon, Quezon. So guys, nandito nga tayo sa bayan ng Macalelon, Quezon kung saan bibili tayo ng masarap na tikoy dito sa Eloisa's Special Tikoy na kilalang kilala dito sa bayan ng Macalelon, Quezon. Meron talaga sila ditong buo. Ayan, buo na talaga siya. At meron din silang mga pira-piraso. Oy. At meron din silang, kuya, ano ito?
Puto bao po.
Puto bao. Oh, meron silang puto bao, no? Ayan, no? Puto bao. Oh. I mean, ano, ano ito? Ah, ganito, ganito siya. Ah. Ah, so pag binuksan mo yung tamang-tama ito pang regalo, no? So, yun. So, kuya, anong pangalan mo, kuya?
John Kenneth po.
Ha?
John Kenneth.
John Kenneth. Ayan ang nga to. Ngayon, naka-vlog tayo ngayon. So, Kuya John, mag... Yan. Kuya John, magkano yung ganito?
sixty po.
sixty. So, ilang piraso? one, two, three, four, five, six, seven.
seven
Oh, so, sixty pesos. So, bigyan mo ako, Kuya John, ng tatlo. Pag dito naman, anong pagkakaiba naman dito? Mahaba.
one hundred.
Ha?
ten pesos po naman, kalahating kilo naman po.
Ah, kalahating kilo. So, ten pieces ang laman, pero one hundred.
Ito naman po yung one fourth.
Yan naman ay one fourth. So, sixty. So, bumili ako ng apat na piraso. Wala bang, wala bang patikiman dito?
Meron po.
Ayan yun. So, titikim tayo kung gaano nga talaga kasarap kung totoo ang sinasabi nila na masarap daw talaga dito. Ang tikoy sa Eloisa's. Di ba? Di ba? Pagkalabas ng bayan lang to, tapos diretso lang, no?
Hmm.
O, yun. So, titi meron dito ng sample.
Pero po, Barangay Mabini, Ilaya.
Ha? Barangay Mabini ito. Il- Barangay Mabini, Ilaya, dito sa Macalelon, Quezon.
Ilaya.
Tama ba?
Hmm.
So, ayan. Kuya, magandang umaga po. Ayan po.
Yes, yeah.
Ito po yung pa yung may-ari nito.
Kami po,
Oh, yun. Oh, di po ba't magkakapatid po yung
magkakapatid. Ang Eloisa ay, ang Eloisa ay magulang, ina.
nanay ninyo? Oh. Hmm. Tapos ito po ang kabila, kapatid nyo rin po.
Kapatid. Pero kanya-kanya kaming timpla.
Okay. Hmm, kanya-kanya ng timpla, pasarapan na lang.
Di kung sinong masarap, ay di doon sila mabili.
Tama. At saka paganda, parang pagandaan na lang yata ng lalaki. Pag magandang lalaki, hindi mabibili.
Pag paganda, ay wala, wala nang kaganda.
<laughs> <laughs> Ayan, titikman natin. Ano po pangalan niyo, Kuya?
Rosauro.
Si Kuya Rosauro po, siya yung isa sa may-ari. Kasi dito po sa, yung nanay daw pala nila ay si Nanay Eloisa. Tapos lahat ng mga nagtitinda dito ay yung mga magkakapatid. Ano po? Yun yung pinamana sa inyo.
Yung Eloisa at pero yung ibang pangalan, hindi.
Ginamit na lang.
Hindi po. Ami, kapatid ko pa rin yun. Pero yung sa cruising po, walang Eloisa dun.
Ah, kapa. Ah, wala. Pero ba't may ginagamit na yung pangalan?
Saan po?
Yung sa may unahan.
Ay, kapatid ko po yung bago umahon.
Kapatid pa rin. Opo, yung sa may...
Oo. Bruto.
Ah.
Sa may pag-ahon.
Opo.
Kasamahan pa namin talaga yun.
Mm, yun talaga.
Kapatid pa rin namin yun. Yun lang ang nasa cruising na Eloisa.
Opo. Ah, okay po.
Pero po yung banda ba, wala na. Puro iba na ang pangalan nun.
Ah, iba na. Mm-hmm.
Hindi, wala naman pong nagayang pangalan sa amin pag hindi amin.
Ah, tama. <laughs> Matataga. Ano po?
Ay, hindi naman po. Ay, eh, bahala sila. Eh.
<laughs> Nanggagaya.
Ay, hindi naman sila magayat dahil hindi naman sila Eloisa. Ay, hindi sila yung mapapasama, mapapahiya.
Tama.
Ay, nakikigaya, hindi naman Eloisa yun.
Oh, tama. Tama. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay po.
Ay, di siyempre sila ang mapapa, ano, mapapas. Hindi man maano sila.
Mapapasama.
Di, kung gusto nila yun ang ipangalan nila, <laughs> bahala sila.
Uh-huh. So ito guys, tikman natin yung uh, kanilang tikoy.
Oo, oh,
At talaga naman dun lang nila ito ginagawa o sa gilid talaga. Kaya lihiti mo talaga guys na talagang dito lang nila ginagawa itong mga special tikoy nila. No? Mm. Harap. Lasang-lasang ano.
Kanya-kanya po yan.
Lasang-lasang gatas. Up, talagang masarap na masarap ang kanilang timpla.
Kaya kung pag uh, nakabili kayo, ay maano nyo. Pero pag sa iba po kayo nakabili, ay iba-iba.
Mm. Diba ano? Iba yung lasa.
Pag titikman din po ninyo, pag kayo po na, nakabili na po kayo sa may cruising talaga.
Dito at saka doon ako nabili.
Ah,
Kaya lang pagka ngayon ko lang sabi ko ma-vlog ko nga. Wala akong kasama eh.
ay, iba-iba yung mga
So guys, uh, ito nakita natin, masarap. Hindi siya masyadong, kaya kita niyo yung texture niya talagang hindi siya na talagang nakadikit sa balat ng plastic. Hindi katulad ng ibang mga tikoy na pag inano mo, didilaan mo pa yung plastic para, di ba?
hindi na, kapit na kapit.
Kawit na kawit. Ang lambot, ang sarap. So guys, bumili ako ng apat para kakainin ko sa biyahe. So guys, maraming maraming salamat at kung nagustuhan niyo ang aking video, please like and share. Bye!